Pakinggan ninyong mabuti ang video na ito. Makakakita kayo ng isang bagay na hindi pa nangyari sa loob ng isang libong taon ng kasaysayan ng militar. Ang nakita mo lang ay mga sundalong Ruso na sumusuko, pero ito ang hindi napapansin ng marami. Hindi sila sumusuko sa ibang mga sundalo. Walang kahit isang Ukrainian na makikita. Walang tangke o infantry. Ang mga lalaking ito ay gumawa ng bagong bagay. Sumuko sila sa isang makina sa loob lamang ng labinlimang minuto. Nagawa nito ang hindi pa nagagawa ng maraming pagtatangka ng infantry ng Ukraine. At ito ay may napakalaking epekto para sa Ukraine dahil ang nakita ninyo ay hindi lang isang labanan. Ito ang solusyon sa pinakamalaking problema na kinakaharap ng Ukraine sa larangan ng labanan. Para mas maintindihan mo, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang problemang ito. Tingnan mo, ang Ukraine ay literal na nakikipagkarera laban sa oras. Iyon ay dahil habang pinapanood ninyo ang video na ito, ang populasyon ng Ukraine ay bumaba na mula sa limampu't dalawang milyon at kalahating tao tungo sa tatlumpu't pitong milyon at siyam na raang libo na lang. Halos labinlimang milyong tao ang nabawas sa loob lamang ng mahigit tatlong dekada. At alam ito ni Putin. Dahil dito, ang Russia ay gumagamit ng isang estratehiya na simple pero brutal. Maaaring ibuod ang estratehiyang ito sa dalawang salita. Purong pagkapudpod. Sa madaling salita, patuloy siyang magpapadala ng mga sundalong Ruso para mamatay hanggang sa wala ng matirang Ukrainyano na lalaban. Isa itong madilim na pustahan na nagdulot na sa mismong Russia na lumampas sa isang milyong kaswalty. May mga ulat na ang mga Ruso ay nawawalan ng halos isang libong sundalo bawat araw. At syempre, kahit na mas kaunti ang nawalang sundalo, tinatayang umabot na sa apat na raang libong kaswalty ang mga Ukranyano mula nang magsimula ang pananakop. Kaya kahit na mataas ang kabayaran, gumagana ang estratehiya ni Putin kahit hanggang ngayon. Pero ngayon, may nangyayari na nagbabago ng lahat. Nagagawa ng Ukraine na mahuli ang mga kalaban nang hindi nalalagay sa panganib ang kahit isang sundalo nila. At binabasag nito ng tuluyan ang lohika ng pagkikiskisan. At gusto mo bang malaman? Eksaktong ito ang nangyayari sa lungsod ng Kharkiv sa Ukraine. Ngayon, bago ko ipaliwanag kung paano ito naging posible, kailangan kong ipakita sa iyo kung sino ang nasa likod ng makasaysayang operasyong ito. Dahil lahat ng nangyayari ay hindi aksidente. Ito ay resulta ng isa sa pinakamamamatay at makabagong unit na mayroon ang Ukranya.
Ang tinutukoy ko ay ang ikatlong hiwalay na brigada ng pagsalakay ng Ukranya. Ang unit na ito ay may kahanga-hangang kasaysayan. Nandoon sila sa pagtatanggol ng Kyiv noong muntik nang masakop ng mga Ruso ang kabisera. Lumahok sila sa pagpapalaya ng Kherson. Nakipaglaban din sila sa Bakhmut, isa sa mga pinakamadugong labanan ng digmaan. Sa Avdiivka, sinasabi nilang nakapatay sila ng isang libo at limandaang sundalong Ruso at nakasugat pa ng tatlong libo at limandaang iba pa. Narito ang isang kawili-wiling detalye tungkol sa kanila. Sa loob ng brigadang ito, mayroong isang subunit na may pangalan na hindi aksidente. Isang peloton ng kumpanyang ito ay tinatawag na Diyos Ex Machina. Ang pangalan na ito ay literal na nangangahulugang Diyos na nagmumula sa makina. Eksaktong unit na ito ang nagsagawa ng operasyon sa Kharkiv. Nais mo bang malaman ang kanilang paraan? Sa huli, paano mo mapipilitang sumuko ang mga veteranong sundalong Ruso na nakahukay sa isang pinatibay na posisyon sa mga robot? Ang sagot ay nasa kung ano ang nangyari sa loob ng labing limang minutong iyon na napakahalaga. At dito, nagiging talagang interesante ang kwento dahil ang sumira sa mga sundalong Ruso ay hindi talaga yung iniisip ninyo. Tingnan mo, unang dumating ang mga drone na may first-person view. Ito yung mga drone na kamikaze na nakita nyo na sa ibang mga video tungkol sa digmaan sa Ukraine. Binomba nila ang posisyon ng mga Ruso, nagdulot ng pinsala at lumikha ng unang kaguluhan. Hanggang dito, wala pang masyadong rebolusyonario. Pagkatapos, dumating ang bida ng kwentong ito, isang Ukrainian na ground robot na tinatawag na Targan M K. May ilang mga source na nagsabing una, ito raw ay isang troika, pero pinabulaanan ang impormasyong iyon. Isa itong robot na gawa talaga sa Ukraine na may dalang dalawampu't dalawa punto limang kilo ng trinitrotoluene. Katumbas ito ng tatlong anti-tank na mina. Inilabas ang isang video na nagpapakita sa robot na sumusulong sa daang lupa papunta sa trinsera ng mga Ruso. Tulad ng nakikita mo, mayroon itong malalaki at makakapal na gulong. At sa gitnang plataporma nito ay naroon ang pampasabog na karga na protektado ng isang bakal na hawla. Kapag sumabog ito, lumilikha ng napakalaking bola ng apoy na nilalamon ang posisyon ng mga Ruso.
Sandali at pansinin mo ang isang bagay. Hindi tuluyang nawasak ng unang pagsabog ang silungan. Nakaligtas ang mga sundalong Ruso. At doon ipinakita ng psikolohiya ng digmaang robotiko ang nakamamatay nitong kapangyarihan. Dahil may ginawa ang mga operator ng Ukranya na sumira sa isipan ng mga sundalong iyon. Nagpadala sila ng pangalawang robot. At pagkatapos may nangyaring nakakagulat. Isa sa mga operator ng drone na kasali sa misyon ay nagsabi, "Sila, ang mga Ruso! Napansin nilang pasasabugin ulit namin ito at agad nilang ipinakita ang plaka." Pag-isipan niyo muna yan sandali. Itong mga sundalong Ruso ay hindi nakakaharap ng isang kalabang tao na maaari nilang subukang pigilan, lokohin o gantihan. Sila ay humaharap sa isang mechanical na proseso ng paglipol, isang walang awang makina na patuloy na darating, sunod-sunod hanggang sa tuluyang wasakin sila. Alam nila na walang takas. Walang pwedeng pag-usapan sa robot na yon. Walang awa. Walang paraan para kumbinsihin o ilihis ito. Oras lang ang hinihintay hanggang sa sumunod na pagsabog. At sa sandaling iyon ng purong takot, dalawang sundalong Ruso ang lumitaw mula sa ilalim ng silungan, hawak ang isang karton na minadaling sulatan. Sa karton, mababasa natin ang mga salitang gusto naming sumuko. At ipinakita ng pangyayaring ito ang mas nakakaintrigang bagay. Napansin mo ba kung kanino sumuko ang mga sundalo? Sa drone na nakalutang sa ibabaw nila. Huminto ka at mag-isip. Isang makina ang literal na gumagawa ng mga bilanggo ng digmaan. At hindi pa ito kailanman nangyari sa kasaysayan. Well, halos hindi pa. Dahil merong isang makasaysayang pangyayari na lalong nagpapakawili sa paghahambing na ito. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa sa panahon ng Gulf War, sumuko ang mga sundalong Iraqi sa isang American drone na Pioneer sa isla ng Failaka. Pero may isang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng dalawang pangyayaring ito. Sa pagkakataong iyon, sila ay sumusuko sa drone na nagsisilbing mga mata para sa mga artilyerong tao sa barkong pandigma na United States Ship Missouri. Ang drone ay nagsilbing kasangkapan sa komunikasyon. Sa Kharkiv naman, sumuko ang mga sundalong Ruso sa drone. Ang makina ay hindi na basta kasangkapan, ito na mismo ang ahente ng digmaan. Ito na ang mismong kaaway. Ito ay nagmamarka ng isang pandamental na pagbabago sa likas na katangian ng labanan. Sa loob ng tatlumpu't tatlong taon, mula sa mga drone bilang mga ekstensyon ng mga sundalo, naging mga drone bilang mga kapalit ng mga sundalo.
At ang pinakakahanga-hanga, pagkatapos ng pagsuko, isang maliit na komersyal na drone na Mavic ang ginamit para gabayan ang mga sundalong Ruso. Nagbigay ng mga remote na tagubilin ang mga operator na Ukranyano at sinundan ng mga sundalo ang Mavic ng eksakto at humiga sila sa posisyon ng dolphin sa sahig. Pagkatapos lamang nito, sumugod ang mga sundalong Ukranyano para sakupin ang posisyon. Ang naging resulta ay isang ganap na taktikal na tagumpay na walang nasawing Ukranyano, walang sundalong Ukranyano ang nalagay sa panganib, at walang buhay na nawala sa panig ng mga nagtatanggol. Ngayon, alam ko na marami sa inyo ang maaaring nagtatanong kung paano nagawang paunlarin ng Ukranya ang teknolohiyang ito. At dito pumapasok ang isa pang kahanga-hangang bahagi ng kwentong ito. Ang Targan ay ginagawa ng isang kumpanyang Ukranyano na tinatawag na Targun. Ang robot na ito ay kayang magdala ng hanggang dalawang daang kilo ng karga, may kontrol na abot ng hanggang dalawang kilometro at maaaring maghintay ng hanggang apatnapu't walong oras. Madalas purihin ng mga sundalo sa larangan ng labanan ang drone na ito dahil sa tibay nitong parang ipis at sa simple at madaling iangkop na disenyo. Pero ang pinakakahanga-hanga ay kung paano nilikha ang robot na ito. Naalala niyo ba na nabanggit ko ang unit na nagsagawa ng makasaysayang operasyong ito? Ang peloton ng kumpanya, Deus Ex Machina. Sige, ang komandante ng unit na ito, na kilala sa codename na Makar, ang siyang nasa likod ng pagdevelop ng Targan. Karaniwan, inaabot ng taon bago makakuha ng bagong kagamitan ang isang hukbo dahil sa mga pag-apruba, pagsusuri at burukrasya. Ito ay mabagal at komplikadong proseso. Iba ang ginawa ng Ukranya. Si Makar at ang kanyang koponan ay nagtatrabaho ng magkasama sa kumpanyang gumagawa ng Targan. Kapag sinusubukan nila ang robot sa larangan ng labanan at napansin nilang may pwedeng pagbutihin, diretso silang tumatawag sa pabrika. Sa loob lang ng ilang linggo, hindi taon, bumabalik na ang robot na nabago at handa ng gamitin. Ang bilis ng pag-aangkop na ito ay nagbibigay ng malaking kalamangan sa Ukraine dahil kaya nilang paunlarin ang kanilang mga kagamitan sa bilis ng digmaan, hindi sa bilis ng burukrasya. Ngayon, ihambing mo ito sa paraan kung paano gumagana ang mga tradisyonal na hukbo. Karaniwan, may mga taon ng pagdevelop, pagsusuri at mga burokratikong pag-aproba. Ang Ukranya, sa kabilang banda, ay lumikha ng kakaiba, isang kultura ng inobasyon na hindi nangangailangan ng pahintulot. Habang ang ibang mga hukbo ay naghihintay ng utos at kagamitan mula sa itaas, ang ikatlong brigada ng pagsalakay ay lumikha ng sarili nilang paaralan para sa mga operator ng ground robots.
Hindi sila naghihintay na maisulat ang doktrina o na ang kagamitan ay ibigay ng isang sentral na utos. Sila mismo ang sumusulat ng doktrina at gumagawa ng kagamitan habang nakikipaglaban. Ito ay bahagi ng malawakang pambansang estratehiya. Halos sumabog ang produksyon ng mga drone sa Ukranya. Mula sa dalawampung libong first-person view drones kada buwan noong dalawang libo't dalawampu't apat, naging dalawang daang libo kada buwan ito sa dalawang libo't dalawampu't lima. Ang layunin ay makagawa ng apat hanggang limang milyong drone ng lahat ng uri bago matapos ang taon. Ito ay kumakatawan sa isang ganap na bagong paraan ng industrialisasyong militar. Ang produksyon ngayon ay nakabatay sa mabilis at distributed na pagmamanupaktura sa halip na malalaking sentralisadong pabrika. Inilalarawan ng mga Ukranyano ang kanilang mga unmanned system bilang parang mga Lego na set. Iyon ay dahil mismong ang pag-atake sa Kharkiv ay pinagsama-sama ang iba't ibang piraso. Gumamit sila ng drone na may first-person view, isang kamikaze na robot sa lupa, at isang reconnaissance na drone. Tulad ng nakikita mo, inuuna ng pilosopiyang ito ang pagiging adaptable, bilis, at pagiging cost-effective kaysa sa tradisyonal na paghahanap ng isang perpektong at mahal na plataporma. Samantala, sa kabilang panig, nararanasan ng Russia ang kabaligtaran. Bago ang digmaan, malaki ang ininvest nila sa malalaki, komplikado at mamahaling mga robot tulad ng Uran nine na nagkaroon ng napakasamang performance sa Syria. Ang mga robot na ito, na maganda tingnan sa mga parada, ay napatunayang hindi angkop para sa totoong labanan at halos hindi mo makikita sa larangan ng digmaan sa Ukraine. Ngayon, sinusubukan ng Russia na kopyahin ang modelo ng Ukraine gamit ang mas maliliit at mas murang mga robot, pero huli na sila sa karerang ito. Ito ang nagdadala sa atin sa pinakamahalagang tanong ng video. Ano ang kinakatawan ng mga robot na ito para sa hinaharap ng digmaan? Una, binabago nito ng lubusan ang kalkulasyon ng digmaan para sa Ukranya. Kung magagawa nilang palawakin ang kakayahang ito, mapipilitan nilang labanan ng Russia sa mga kondisyon ng Ukranya. Isang digmaan ng teknolohikal na pag-uurusan, hindi ng pag-uurusan ng tao. Sinisira nito ng lubusan ang plano ni Putin para manalo sa digmaang ito. Pangalawa, nilulutas nito ang pinakamalaking estratehikong problema ng Ukraine sa kasalukuyan. Kailangan nilang punan ang kakulangan nila sa bilang ng tao. Ngayon, dahil pinalitan na ng mga makina ang mga sundalo sa mga pinakamapanganib na misyon, ang lakas militar ng Ukraine ay lubos na nadaragdagan.
Pangatlo, ito ay kumakatawan sa isang pangunahing pagbabago sa psikolohiya ng digmaan. Sa ibang salita, nabasag na ang hadlang sa isipan. Ang mga sundalong sumusuko sa mga robot ay hindi na katang-isip na agham, ito na ang realidad sa larangan ng labanan. At sa huli, lahat ng palatandaan ay nagsasabing ito pa lamang ang simula. Dahil plano ng Ukraine na gumawa at magpadala sa labanan ng hanggang labinlimang libong robot sa lupa sa taong dalawang libo't dalawampu't lima pa lamang. Ngayon, subukan mong isipin na paramihin pa ito ng sampu-sampung libo. Tulad ng nakikita mo, ang pangyayari sa Kharkiv ay higit pa sa isang taktikal na tagumpay. Isa itong patunay na ang digmaan ng hinaharap ay narito na. At ito ay isinusulat sa mga larangan ng labanan sa Ukranya. Dahil kapag kaya mong manalo sa mga labanan ng walang infantry at walang mga casualty, hindi mo lang binabago ang mga taktika. Binibigyan mo ng bagong kahulugan kung ano ang ibig sabihin ng pakikidigma. Ano sa palagay ninyo? Naniniwala ba kayo na kaya ng teknolohiyang ito na baguhin ang daloy ng digmaan sa Ukraine? Iwan ninyo ang inyong opinyon sa mga komento. Kung nagdala ng mahalagang impormasyon sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na pagsusuri tungkol sa mga labanan na humuhubog sa ating mundo. At ibahagi ito sa mga tao na sa tingin ninyo ay kailangang maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa mga makabagong larangan ng digmaan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.